Ngayong araw, ipapakilala ko sa inyo ang isang motor na minsan nang nakita at nasilayan natin sa kakalsadahan ng Pilipinas. Isang underbone na nagtangkang makabahagi ng tagumpay pagdating sa one hundred fifty c c class. Isang icon pagdating sa kanyang kategorya. Hanggang ngayon ay hinahanap-hanap pa rin ng karamihan. Walang iba kundi ang R S one fifty. Kilala ang Honda sa pagbibigay ng dekalidad at maaasahang makina. At pagdating sa kanilang mga parokyano, hindi maaaring hindi ibigay nila ang kanilang buong galing at husay. At pagdating sa mga one hundred fifty c c class, isa ito sa pinakakailangan at hinahanap lalo na dito sa Southeast Asia. Ngunit isang pagkakamali ang habang buhay ng hindi mababawi.
Isang pagkakamali na tumatak sa mga parokyano nito at sa mga riding communities.
Ang tensioner issue ng R S one fifty. Isa na rin sana ako sa kukuha ng R S one fifty na mga panahon na yon. Katunayan, na-test drive ko pa ito
matapos nitong maipakilala sa Inside Racing Event noong twenty sixteen.
Dito ay naramdaman ko nga at narinig ko yung parang may kumakalansing sa makina nito.
Kung tutusin, napakadali at napaka-basic lang ng tensioner issue na ito. Subalit para sa mga nakabili nito, ay hindi mo nga naman gugustuhin mayroong kalansing kang maririnig kahit bagong-bago pa lang ang motorsiklo mo. Idagdag mo pa ang hindi ganoon kabilis na pag-aksyon ng mismong kumpanya, dahilan para mas dumami pa ang mga nagkakaroon ng issue nito at di kalaunan ay nai-report pa sa Raffy Tulfo, dahilan para mas dumami lalo at mawala ng bilib ang mga nagbabalak pa lang sanang kumuha ng motorsiklo na ito. At di kalaunan ay tuluyan na ngang hindi itinuloy ang produksyon nito at tuluyang ma-phase out sa Pilipinas. Pinalakas ng one hundred forty-nine c c engine, four stroke, four valves, double overhead cam ang makina at ito ay naka-liquid cooled. six-speed manual transmission na kayang sumipa ng fifteen point seven horsepower at maximum torque na thirteen point five newton meter at six thousand five hundred R P M.
Fuel injected ito at kasama ito sa mga pinakabatang fuel injected na mga makina ng mga panahon na yon. Kasabayan niya ng C B R one fifty version three at ang C B one fifty naked version. Naka seventy ninety by seventy ang unahang gulong at naka disc brake. Nissin Fat caliper yan at eighty ninety by seventy naman sa likod. Harap at likod, naka disc brake. Tubeless na po ang lahat ng mga gulong. May kickstarter at tapakan ng angkas.
Ang R S one fifty nga ay sagot sa mga batang henerasyon na naghahanap ng kalayaan at magandang performance na motorsiklo. Ito nga ang naging simula ng Generation S dahil sa pagiging sporty at sharply edges ng mga hulma ng mga motor noon. Kasabayan nito ang bagong version ng Raider R one fifty na fuel injected na sa ganun ding taon. Halos magbanggaan ito sa kalsada at hindi mo na talaga malaman at magdadalawang isip ka kung alin ba sa dalawa ang kukunin mo. Bata pa lang ang fuel injection ng mga makina noon, pero dahil dala-dala ito ng Honda ay tiwala pa rin ang mga parokyano nito, not until na magkaroon ito ng issue sa kanyang tensioner. Katulad din ito ng makina ng C B R one fifty na fuel injected at meron na ring bank angle sensor na kung saan pag natumba ang motor mo sixty degree, kusa pong mamamatay ang makina para maiwasan ang mas malala pang disgrasya. At dahil ito ay sports bike na nilagay sa underbone category, para itong isang bisikleta na nilagyan mo ng makina dahil sa napakagaan at ang resulta ay isang mabilis at napaka-agresibong motorsiklo. Digital na ang kanyang speedometer, naka-clip-on handlebars at ang mga buttons nyo,
High and low beam, busina, left and right signal light sa kaliwa.
May traditional na susi at merong lock. Sa kanan nyo naman, wala kayong ibang makikita kundi ang ignition switch. At na mga panahon na yon, twenty sixteen, L E D na po ang ilaw ng R S one fifty. Napaka-sharp ng datingan, harap at likod. Maging ang tapalodo ay pointed. Ito na sana ang tatapat sa tinaguriang hari ng underbone kung hindi lang sa kanyang issue. At siguro sa ngayon ay marami tayong mapagpipili ang mga motorsiklo. Subalit dahil ito ay na-discontinue na dito sa Pilipinas, eh hindi ibig sabihin ay hindi ito magbabalik. In fact, sa ibang bansa ay tuloy-tuloy po ang production nito at hindi po nagbabago ang hulma at forma nito at napakaraming mga kulay na pwede kang pagpilian. Siyempre, matagal nang wala ang T-virus o yung tensioner issue ng motor na to. Pero dahil nga sa dala na tinatawag, eh mahihirapan pang makabalik ang isang kagaya ng R S one fifty na legend na nga pagdating sa mga motorsiklo at icon na hindi basta-basta malilimutan. Alam mo bang nagbalik muli ang R S one fifty pero hindi sa kanyang dating katauhan sa pamamagitan ng Winner X one fifty sa ngayon? Kung hindi mo nalalaman, ang Winner X one fifty ay nagsishare ng engine parehas na parehas ng R S one fifty na nakilala natin noon, pero sa ngayon ay ibang forma at makabago din ang kanyang teknolohiya na mayroong slipper clutch at A B S na. Maaaring nagpahinga lang ang R S one fifty pero nabubuhay siya sa dugo ng Winner X one fifty. Kaya kung issue pa rin ang problema mo sa R S one fifty, well, dito sa bagong technology ng motor na ito ay siguradong garantisadong hindi ka nabibiguin pa muli. Mabibili mo ang R S one fifty dito sa New Nemar sa halagang ninety-eight thousand two hundred fifty. Limited edition to ng Repsol mga bossing ha. At bibihira ka na lang talagang makakita ng ganitong unit sa ngayon. Hanggang dito na lang ating video at, at ito lang ang masasabi ko sa inyo. Kung may nawala ay siguradong may magbabalik para sa panibagong yugto ng isang motorsiklo. Ito ang R S one fifty.